Dalawang magsasaka ang patay at isang estudyante ang sugatan matapos maipit sa bakbakan sa pagitan ng dalawang naglalaban na grupo sa Barangay Tunganon, Carmen, Cotabato. Ang police report mula kay Joelyn de la Cruz.
Nagkaputukan ang grupo ni Commander Mahmoud ng one oh eight Base Commander ng M I L F at isa pang armadong grupo alas sais ng umaga araw ng Martes, April twenty-nine. Ayon sa report ng otoridad, nangyari ang gulo sa Sitio Rehab ni Gabang Purok six, Barangay Tunganon, Carmen, Cotabato. Nasawi ang isang Landro Anayan Garcia, singkwenta anyos, at Ryan Kapilitan Cabuylo, twenty-four years old, pawang magsasaka at parehong residente ng Barangay Tunganon. Sugatan naman ang isang labing-sais anyos na estudyante na si Kyle Kapilitan Cabuylo. Binisita umano ng mga biktima ang kanilang sakahan nang mangyari ang insidente. Na-recover sa crime scene ang pitong basyo ng bala mula sa caliber seven point five two at limang basyo mula sa caliber five point five six. Tinutugis na ng otoridad ang mga sospek na tukoy na rin ang pagkakakilanlan. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.